So, buksan na natin mga palangga. Nagluto na ko ng Law-oy na naman mga palangga. Ayan. Wow. Luto ako ng Law-oy kasi mga palangga, araw-araw, araw-araw kami bu uh, sa umaga mga palangga, pag may magtinda ng Law-oy, bibili talaga ako. Pag di ako makaluto, kasi yung mga apo ko kailangan talaga ng sabaw sa umaga. Kaya ngayon, magluto ako. So, lagyan na natin siya. Ano to mga palangga? Talong, okra, tapos may gabi sa ilalim. Nalata na yung gabi mga palangga, nasa ilalim na yan. Ayan, okra. Palambutin muna natin yung okra mga palangga. Pa natin ulit. Nagutom na daw si Dion. So, buksan na naman natin mga palangga. Naluto na siguro yung okra. Gusto ko sa okra yung ano lang, yung half cook lang siya. Hindi masyadong ano, malambot. Ayan. So, lalagyan natin ng ah, talbos ng kamuti at saka ano mga palangga. Talbos ng kamuti at saka uh, alagbati, alugbati. Ano bang tawag dito sa inyo mga palangga? Mm, ayan. Ay, may, may okra pang natira pala dito. Oh. Ayan mga palangga. Pinaghalo-halo ko na lahat. Bibos, tawagas mamang ni Mulakaw. Mamang, una. Ina si Bibi nag-cry. Kaw. Namamang uli, Bibi cry. Lakaw. Nag-cry si Bibi. Oo, nag-cry si Bibi. Oy, ayun na, hilapti kay makuan ka na. Yan. Takpan ulit natin mga palangga ha. May ano din ako dito mga may paksiw din ako mga palangga. Ayan, oh. Luto din ako ng paksiw na isda. Hindi muna ako nagprito ngayon kay oh, araw-araw na lang kami nagpiprito. So, magpaksiw-paksiw muna ako ngayon.
Ano lang itong ilagay ko sa paksiw ko mga palangga. Suka at saka mantika. Oil, cooking oil lang ang ilagay ko sa ano ko, paksiw ko. Ayan. Ah, luto na siguro to. Ayan. Ah, luto na mga palangga. Tikman na natin kung malasa ba to. Hawa di ka mapasok ka. Mm. Ay! Ara good. Ngita ra mig chismis. Wala may chismis. Wala na talaga masagap na chismis mga palangga sa umaga.
May bukid ay kuha ng kanon
Ayan. Kasarap sa aking law-oy mga palangga oh.
Dungol kiko.
Hmm, ayan, luto na. Luto na mga palangga. So, papalungin na natin to. Hmm. Ayan. Sobrang lapot niya mga palangga kasi yung gabi sa ilalim na ano talaga yung gabi. Ayan oh. Ayan, lapot talaga. Ang gabi talaga ang nagpapasarap nito mga palangga. Tayo sa aking paksiw mga palangga. Ayan. Ah, sarap. Sakto lang talaga yung asim mga palangga. Lagyan din natin ng ano. Ay, wala na pala akong ano na, mamaya na lang. Ayan. Good morning sa lahat mga palangga. Thank you, thank you for watching mga palangga. God bless everyone. Happy Sunday. Mag-ingat po tayong lahat mga palangga. Bye-bye.